Namalit na prutas si amo guys para ugma sa party niya. Didto naman ibutang sa living room, sa gamay nga living room kay pairkonan lang daw kuno didto kay di man makaigo ni diri sa sa kitchen ba, sa ref namo niya. Nanlaba pa diay ko tapos mga punda sa sa guest room akong gipanglabhan.
Yan, bayabas. Nara siya guys. one, two, three, four, five. five ka carton sa first. Pearl. Pearl pala. Pear. Yan, dayon. Atong mangga, one, two, three, four, five. Ay, pila man di ka karton? one. Ay, pila ka box? one, two, three, four, five, six pala. <laughs> six. Pero gagmay ra man sa sulod guys. Tag upat ra kada kuan. Pero in fairness, dagko siya guys. Ah. Six. Dayon ang banana. one, two, three. Upat. Upat ka karton nga saging guys. Na nagkagay-kagay ng kusina. Orange dayon sa baba. Apple. Grapes. Ayan. Atong grapes. Tuloy na tuloy na talaga ang birthday guys. <laughs> Pero late celebration na ni siya guys. Ato rang seven ang birthday sa akong alaga. Friday. Then kani siya bayabas. one, two, three, four, five. five ba? six, two, four, six de. <laughs> Yan siya guys. Oh. Bayabas. Mm. Bayabas. Dayon kani din.
Apoy peach guys. Ayan. Ubay-ubay po din persimmon. Ang kaning persimmon guys, medyo tamis siya pero upload-upload ba? Medyo pagka, pagka-upload-upload siya. Pero tamis siya. Ma-feel nimo ang katamis pero sa last bitaw ma-feel nimo ang iyahang upload. Apoy duha ka karton nga juice guys, panghatag ni ugma sa mga bata. Nya ako ni ibutang sa ref.
Yan oh. Siya. May mga yan oh, ilan ang put putuson daw ni siya guys. Na may mga dulaan ay. Pangbutang na niya guys. Ano siya oh. Mga chocolate. Hmm, ano pa? Pwede siya mga styro mo. Hmm,
Yan mga popcorn dire guys, daghan-daghan jud ni siya guys. Nya tubig, ang uban aning tubig na sa kusina, naa sa kitchen din ang uban ako pong gibutang didto sa taas sa ref ba, sa taas sa second floor.
Dara guys, tapos nagpa-apil po ko sa akong amo og kuan. Kamatis, wala na may kamatis. Ito ay onion ay. Ayan. Onion, eggplant, tapos itlog. Naa pa may itlog? Bawa nga nag-apil. Tapos lemon. I-lemon akong giingon, wala na lemon.
Palit pod tayon si amo aning daos guys, sauce ba para ugma sa bisita.
Dagko. <laughs> Dagko kay kamatis. Dire kalas kayong kamatis, onion, may perminti ma dalo dayon pipino. Kay ang kamatis pang saluna, pang biryani, pang ano pa, salad. Siya guys. Kay mo jud ni perminti mahurot og. Yan siya guys, ang lemon no. Sa karton. Put there. Yang balunan, gilabay. <laughs> Pangina nabuhaan niyo yung mga balunan. Tas ipa saka na ko ilang bag sa ilang kwarto ba. Diha ra na nila ibutang sa living room unya. Ugba daghan bitaw. Saka sa taas. Where is that? Ha. Wa na sa iyang isa ka balunan og tubig.